Lahat ay sumayaw, sige walang titigil. Halina't magsaya, sige walang pipigil. Tayo'y sabay-sabay, itaas na ang kamay. Lahat ay sumayaw, sige walang titigil. Nana eyo eyo, nana e, nana eyo eyo, nana e, nana eyo eyo, nana e, nana eyo eyo, nana e. Simula ng araw ng
Kapatid, papasok na kami sa trabaho. Mira, alagaan mo mga kapatid mo.
Oo na.
Anong problema pa? Isayaw mo lang, sabayan pa ng ngiti. Sige, sige, sumayaw ka na. Sige, sige, sumabay ka lang. Sige, sige, sexihan mo pa. Grabe, dali, dali. Sige, sige,
Hoy, kayong tatlo, maglinis na nga kayo.
Naman!
Sexihan mo pa, tayo'y magsasaya. Sumayaw, sige, walang titigil. Halina't magsaya, sige, walang pipigil. Tayo'y sabay-sabay, itaas na ang kamay. Lahat ay sumayaw.
Naglinis ang tatlong kapatid ni Mira, habang siya ay nagsa-cellphone lamang.
Napauwi na sila ate. Kailangan ko na maglinis. Kung muna ako, matulog pa na kayo mga kapatid. Hello po ate.
Ang mahalaga, ikaw ay masaya.
Bakit parang pagod na pagod yung mga kapatid natin? Hindi po kasi napagod po sila dahil sa paglalaro.
Ate!
Bakit yun, Raine?
Wala po ate. Raine, gisingin mo na ang mga kapatid mo.
Mga kapatid, mga kapatid, gising na.
Mira, bumili ka na doon ng ulam.
Okay.